po, oh, nihiningi kayo na mga kasen so ato may nabi, no? Ang original na idol ko si Kap, kundi ato siyang na... Ato siyang nasakpan karun, kundiin, uh, karon kundi adunay uh, nga uh, regular na session sa sa uh, or sa uh, ABC or Association of Barangay Chairmen sa lungsod sa Klarin. Kons uh, ato ang ABC president uh, chairman sa Lapasan idol ko si Cap Before anything else, atong patimbaya sa atong mga naglantaw sa atong programa please uh, ah salamat sir don miguel o ni ni eric uh, ni akam karon nagpahigayon og uh, cover sa amuang gipahigayon dip nga regular session sa session of barangay council sa liga ng barangay clarin chapter uh, akong pasalamat sa mga tao nga uh, kusog kayo nga mo monitor sa maong action tv nga one 106 uh, sa atuan farm mga farm radio na uh, daghan kay ng mga sister ng mga company mm -hmm. sister ng mga na mga kwan, salamat kayo og may buntag og may adlaw sa tanan uh, diin ani ate kay karon sa hamong gawain na ng uh, mm -hmm. season hall sa lungsod sa Clarion pinaagi usab sa pagtugot sa atuan action man ang ato ang uh, halang dun, o action man Mayor Jojo Dacer ruah Jr. o sa ato ang nang ying bayan, ang ato ang Vice Mayor Riza Ging Waminal de Los Santos o sa ako kauban SB o sa ako kauban ng mga idol ko si Kap mm -hmm. na mga kapitane sa lungsod sa Clarid. buntan. Kap, uh, nakita na to, no off the camp, no? nakita na to, nga mabulokon kayo, himong mabungahon ang session. Please, tell us bisa uh, bisag summary lang ni ning ni, naitabong nga session uh, before kami naghimo og mga session dire mm -hmm. amo isa daang magmeet ni sa mga board of directors mm -hmm. uh, para among matuki ang mga i-agenda namo para pag-abot dire sa hawanan sa plenary na ang kinatibuk ang barangay tib tibuok lungsod sa karon 29 barangays na magrepresent hanta tanan ang amo ang mga agenda. Oh. Wow. Or na organized na ang tanan kung do na ganay mga other matters. Uh, amu nalang na lang dahil nang ipasingit-singit pero ang una ginamo nga itakel mao gayod ang amo ang nakabase sa order sa agenda aron sa ingon hanay ang mga buluhaton gingbuhaton -bulu na mo sa among trabaho kada bulan diri sa atong uh, lungsod sa Klabi. Uh, atul sa ginatawag nga visitors R, no? Uh, nakita na to ang mismong action man sa tong lungsod sa Clarin. Mayor Jojo de Sagawa, uh, nga ni Padayag, siya ko galingon. Uh, nga ni, ni, gani, matawag na to to, nga mando, isip ehekutibo ni ning lungsod sa pag-prepare sa umaabot nga lanin niya. Kap, sa inyuhang end sa matag barangay, unsa mo ka-prepare sa umaabot si Makuhay. Hinaat mong di pa po umaabot ang lanin niya. Ah, bye sa imong pangutang sir, maay ka na kayo. mm. mau kana gi panumpaan na mo nga mga responsibilidad mm -hmm. isip kami tagbalay sa among tagsa tagsa ka barangay nga diin ang tanan amo ginang dili lang sa mga disaster sa mga natural nga mga kalabidad apan sa mga tanan nga mga panghitabo ready kami daan anak tungod kay mo na among gi uh, sa among mga katawhan sa barangay nga uh, kami maga uh, tukaw gayod sa mga sa mga responsable mm -hmm. na ang amo ang gi tinguha nga isip kami nagpapili aron sa ingon ang mga katawhan amo ang ma serbisyuan yes. dili lamang pagi sa mga disaster kundi sa help mm -hmm. labi na sa sa mga sa mga, mga gipanginanglan sa basic needs sa mga katawhan yes. mao mm -hmm. gi kanay among prime nga mga, mga responsibilidad nga ang katawhan dili gayud uh, ma, ma, ma sa amo ang mm -hmm pag uh, hitabo sa among ang among barangay. Kung atong sumadahon kap ang nahitabo nga session today, how good is it kung nang kanang unsa taka ka responsive ang tibok sanggunian ni or, or ato ang asosasyon sa mga mata barangay ni mong session. Kaloy sige no, sir, uh, it's hard to be a leader but nakita mm. naman siguro nga manageable ang tanan. Yes. Very cooperative ang tanan. Mm -hmm. So atong gitagaan gid sila sa ilahang mga sa ilang mga katungod mm -hmm. pagpangutana o kung sa ilang gusto mangutana base sa orders ato ang sesyon mm -hmm. kay ato man ning gikwan nga atong internal rule procedure yes. ma-apply gayon so ang mga behavior o sa mga tanan dili mano na to na makuan ma ato gayog i ibalo sa ila ato ging kahihunob sa ila nga naata sa sesyon na kinanglan mo come up gayon kita og mga tinguha nga doon ang kita maani nga fruitful gid ang atong yes. mga session even though nga naay mga discussion nga mm. di mm. man in the end of the day mapatigbabaw gayud ang maayo nga panag-ingnan tungod kay ang tumong tinguha nato ani mm. ang atong session ang atong meeting kalambuan man gayud kay aron mo, ang atong trust development sa atong probinsya mm -hmm. ipahunog nato sa atong lungsod padulong sa barangay nga ang atong misamis noon, ang atong lungsod sa klarin, ang atong barangay nga diin kita nagserbisyo, mm -hmm. mag 5Ms, mag puyong malinaon, mag malambuon, o lamaw sa tanan, mag malipayon. Yes, Kap, actually, gaganiha, during, again sa sa visitors are ad adunay usa ka uh, citizen sa lungsod sa klarin? and at the same time ginatawag na zero one presidente sa Kakibat Civic Com nga tagawag sa matag barangay nga kung kung mahimo mo, mo mo, allow sa ilang kagalingon nga mo, mo adapt ni anang ginatawag nga radio ah uh, kanang ginatawag nga oh, yes ah uh, on sa mo responsive ni ini kan ah uh, sa unang panahon mm -hmm. ato lang pong balik saysay mm -hmm. nga do na naman tong Malboro yes oh. Mm -hmm. so Ito. Mm -hmm. so, yeah. tanan ato gina gina encourage mm pero -hmm. yes. wala po sanay mm -hmm. kay remember nga nag kuan dia nak budget dan dili pun tak pwede mm -hmm. nga mo palit ten tanda without da uh, kaning pagtugot sa kuwa pagtugot yes. sa mga kisay magkulog kay dili na kwarta na to nga okay. Mm -hmm. nga dili na process mm -hmm. but nevertheless kami gyud gusto gyud ni ana mm -hmm. na ma maka affiliate ta diha maka license ta diha ay dili ta gusto nga himo tawgon tag pulorom yes. kay ang radio communication mo na basic namo sa barangay. Correct. Kay yeah. ikumparar ni mo sa Sailphone. cellphone. cellphone. Mm. Kay si cellphone, ang ina lang nag-load. Only nga nga yung gikinang ng lancer na once nga doon na na, nalay repeater. Kay once mm. nga doon na kay repeater, bisan asa ka maabot. Mm. Banda na lang manangot. Banda manang naman, bisan maabot pagag asa kalayo. layo. nga, katong sa pangutanan ni mo nga, kung sa ka responsive, para na ako, na ang pwede nga nga na lang, tungod kay kulang yung taong, lisensya, kung kan mga ano signal, mm dayon -mm. katong ingon niya nga dagang samok-samok sa unang panahon, mm -hmm. ah, mga dagang, signal jammer, signal jammer nga man nakapa-discourage na mo. Pero nowadays kung na mabalik wala naman daw kay na, na control na man nila. As my good nga kitang sa barangay, labi na nang mga bipat, maisyuhan gyud og oh, ay emergency man na sir na kami. responsif begini anak para nako sa ako lang personal nga ah uh, kasi nati an mas maayo nga donay radio nga kanang tanan dato mm. na licensiado. ang tao po do na koy ah uh, literate sa sa tay balo go sa pag, pag etiquette sa radio kay na may over mm. lang kada pag human day di so, mo ako pangandoy nga mm. tumay mo ang tanan han ay tanan nga ma atong may pabalo dito sa al uh, provincial disaster o sa local na to dere sa lungsod sa so, klarin nga dunay tay tie up nga mga anak kay part na sa ato ang disaster o sa peace and order yes actually na na ko na kay na, na ko because lagi sama say, no? sa imong gingon no dere ko concern sa mahitungod sa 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 mahitungod sa pagpagawa sa kwarta uh -huh. kay lagi kuan man na tanang uh, finances uh -huh. man sa matag barangay anyway ang atong MLJOO, Ma'am Gleselyn Guillen, naapod kaganihan ni isip bisita sa inyong session. Kap Dile sa bisita, sir? Actually, ah, yes, part. Yeah. Yes, yes, yes. Official yes, yes, yes. ginaisa. Yes, yes, Oh, yes, yes. Actually, part good siya. Salamat kayo sa pag-work. Anyway, ning, ning, ning discuss siya on how ready and dilay lamang kay ready but how kanang good you are isip matag, barang, matag leader sa barangay. Kap, isip presidente, sa tanang barangay chairman sa lungsod sa Klagen unsa ka ka confident nga unsa pud ka maayo ang imong mga ginsakpan including you isip amahan sa inyong barangay ah uh, abing tanan sir maayo mm. gid eh. ni kay kaning sa nakita nako na mo lagi akong sa unahan amo gining di pangayo sa Ginoo mm -hmm. so once nga amo ning gi pangayo bisan usahay naman tayo ng kasaypanan pero labaw sa tanan mapatigbabaw, babaw gyud ang kaayo og maayo nga pagserbisyo ang mm among -hmm. gusto kay wala na ko kay balo sa para para na ko sir in sing kasing gining akong pagserbisyo og tinud anay nga okay. panerbisyo aron sa ingon sir mahimuot ang mga katawan o ang atong labaw nga ng magagawad yes. mahimuot gyud. labi na ang atong working governor nga nagtutok sa good governance na ang pagkamaayo pag himo remember nga kining atong gipanghimo diri sa ato diri sa sa barangay sa lungsod is part of our ministerial duty yes. so kinanglan nga with accordance sa guidelines sa balaod mm. ato yung i-implement atong sundon dili kay uh, ato atora gumikan kay nanata diri nga mapita so nagitay mga sundon nga mga lagda na dili po mo igo-igo ra po, di labaw, di punta mo Basta, po ta mo kwan. Basta igo-igo lah. Basta ang kabubuton sa ginoo, labaw sa tanan at susundon o ang guidelines at itong panggobernong uh, kaliukan. Yes, anyway, lunch break na and, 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 I, I guess, padulungay na po ka mag-lunch cup sa katapusan na lang atong mga patakob ng mga, mga mensahe, mga pasalamat sa aking pasalamatan, even mga greetings sa aking greet, and of course, mga pagpahibalo sa ato mga katawan sa Klarin na sa Matag Barangay, 29 ka barangay sa itong lungsod sa Klarin, safe sila isip mga Klarin hon o konstituente through sa liderato sa Matag uh, Chairman. Okay, salamat sir, no? O, uh, dili mabalaka ang uh, sa lungsod sa Klarin na kaming mga barangay captain nagkahiusa sa paghimo sa mga butang na maayo o mga kayuhan nga mudagay day sa matagsa-tagsa nga mga katawan sa among barangay aron sa ingon ang mga programa ang mga proyekto nga gihatag sa atong gobyerno mudagay day gayud nga matagam taman gayud sa mga tawo nga nanginanglan diri sa ato lungsod sa kalinis sa atong barangay sa ato diri sa Misamis Occidental aron sa ingon sir nga may, ma, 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 tam in town sila kanang karuway sa ilang pamuyo aron sa ingon ang katawhan uh, sa lungsod sa si Clarin gi gi dumala sa atong lo atong mayor Jo Jo Roa o sa atong vice mayor Ging De Los Santos o labaw sa tanan ang ato ang gobernador nga nakatutok ibre naon din naka nang monitor kita sa atong gibuhaton dere sa lungsod sa si Clarin sa atong barangay o ang atong uh, second district congressman congressman uh, Ando Uh, waminal nga bisag Asas, Manila kay kumbate sa ato ang mga project dito mm. o sa nagrepresent sa ato sa national uh, na asya na na nagmonitor sa ato ang kaliukadre aron ang ato ang mga katauhan sa distrito Misamis Occidental lungsod sa Clarin maayo ang pagdumala na agyud sa good hands sa mga nagdumala sa ato uh, sa lungsod sa particular dire sa lungsod sa Yes, thank you. Lagang kayong salamat o maayong utok ka na tungtanan o un, uh, kini ang inyong IBC President, ang idol ko si Kap, pridi bukayong Maliksi. Maayong utok.